Kaya magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Ganda ng araw natin, ganda ng sikat ng araw. Pupunta lang ako ngayon sa ano, sa... Ay, hindi pala. Ito pala yung gagamitin natin sa sasakyan kay Mahal na Reyna. Pupunta lang ako ngayon sa ano, sa clinic. Kasi kailangan ko humingi ng reseta ng doktor para... Kasi gusto kong ano, magkaroon ng gamot ng allopurinol. Yan, kasi meron na rin akong gamot niyan. Okay naman, pero bihira ako mainom. Pero marami nga ako natutunan sa mga comment, pati sa pag-research natin na yung allopurinol ay maganda, no? Maintenance, kahit yung mga kaibigan ko rin na merong gout, sinasabi rin nila na yung allopurinol daw ay safe. Parang ano yan, parang maintenance daw, ano? At ganun din yun yung sabi sa akin ng doktor. Tapos ngayon, pupunta ako doon sa doktor kasi hingi nga ako ng reseta para magkaroon tayo ng stock ng allopurinol para kung sakaling magkaroon tayo ng gout, eh meron tayong bala, meron tayo dyan sa bahay natin, ano. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. So ngayon kasi yung gout ko mga kainags, so okay naman, awa ng Panginoon, wala na tayong masyadong nararamdaman, ano. Meron man pero konting-konting-konti na lang na kumbaga nandyan siya na nagsasabing nandito lang ako. Anytime na magkamali ka sa pagkain mo, I will flare up. Sabi niya ganun siguro, no. So yun, pupunta lang ako at may appointment ako siguro 10 minutes na lang. Oh, 10 minutes na lang. Tara, let's go na mga kainags, ano. Kita tayo doon.
Let's go into, even though it's
Dito na tayo sa parking. Alright. Teka, make sure nakalock. Kabilin-bilinan ni Mahal Arena. Lagi nakalock. So tara, let's go. Okay naman yung paglalakad ko mga kainags kung napapansin nyo, no. Oo. Diba? <laughs> Medyo pagkagising lang talaga, medyo ika-ika eh, no? Pero pagka aray ko, may pumasok na bato sa, ay nako, sa tsinelas kong mamahalin. Yan. <laughs> Umagang umaga eh, ang lakas ng hangin eh, no? Ang bihira. Ay. So dito muna ako mga kainags. Sandali lang naman to, hingi lang tayo ng gamot na reseta. Tapos bili na natin. Dito na tayo mga kainags, ano? Hintay lang natin si Doc. Sabi ko sa kanila, do sa harapan, sabi ko yung gusto ko talaga yung doktor ko talaga, ano. Kasi last time na pumunta tayo dito, nandito yung doktor ko pero busy, merong ibang inaasikaso ang pasyente. Meron siyang pinadala na doktor din, parang trainee na doktor. Nagkaroon tayo ng problema kasi sa halip na ipadala nung representative na doktor yung reseta doon sa napag-usapan namin na pharmacy, sa iba niya na ipadala, mas malayo. Kaya nagano pa tayo ng ilang oras, nag-effort, nasayang yung oras natin. So sabi ko, at this time ayoko na yung ibang doktor yung makipag-usap sa akin. Gusto ko yung doktor ko talaga para sigurado. Ayoko na maulit yung nangyari before.
Ayun mga kainags, ano? At natapos na tayong kausapin ng ating doktor. Mabuti na lang, yung doktor ko talaga yung pinilit ko na makausap ko. Ang daming sinabi sa akin na naliwanagan ako. Mamaya magkikwento ko dun sa ano, sa sakyan natin kasi tatawid tayo mga kainags, ano. <laughs> Baka naman eh mahagip tayo ng mga sasakyan, mabawasan ng mga gwapo ang mundong ito. <laughs> Yan. At mahangin. Dali lang yan. Andun yung sasakyan natin, ano. Yan, sa tapos nga pala mga kainags, ano, yung sinasabi kong problema ko sa Achilles ko, yan ang pag-uusapan natin mamaya. Kasi medyo nagkaroon ako ng confusion sa doktor ko before at yung doktor natin ngayon. So binigyan niya ako ngayon ng mga ito papers, referral sa x-ray at kung ano-ano pa. Mamaya, yung gamot nating allopurinol, kukunin natin dyan sa clinic. Maghihintay pa tayo. Yan. Ito mga kainags, ano, may binigay sa akin dalawang papel. At kasi, di ba naalala nyo dati na maraming mga nagko-comment. Kasi ang problema ko talaga, yung sa heel. Heel ko, di ba? Ito, mapakita ko na sa inyo, no? Ito. Una, nagsisimula yung sakit dito. Tapos biglang bababa dito, masakit dito. Dito, dito. So tinanong ko yan sa doktor ko, kinlarify ko. Sabi ko, Doc, kasi ang nararamdaman ko talagang sakit, yung sa heel ko nga. Sabi ko, ano ba yan? Kasi yung una kong doktor, bago ko kayo naging doktor, sinabi ko na rin sa kanya yan na parang hindi naman gout to kasi nga heel. Kasi ang alam ko talaga ang gout ay sa mga joints, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya naman, yes, tama ka. Tapos sabi ko kasi hindi ako kumbinsido na gout ito eh. Itong nararamdaman ko nga dito, no? Kasi sabi ko, masakit dito, tsaka dito, biglang dito, dito, dito. So sabi niya ano yan, tendonitis, bursitis, parang ganon. Which is, na-research ko na rin dati yan at yun yung talagang suspect ko. Pero sabi nung una kong naging doktor, bago siya, sabi niya gout pa rin yan, sabi niya ganon. Sabi ko gout kasi alam ko gout, syempre joints yun eh. Pero nung ano, naniwala na rin ako sa kanya kasi syempre doktor siya eh, alam niya yan eh, no? Pero ngayon, kinlarify ko sa kanya dito sa bago nating doktor, sabi niya eh, ano yan, at hindi yan gout, hindi yan ano, hindi yan sa joints eh, sabi niya gano'n na parang pinakita niya sa akin sa mga sa monitor, no. Ito yan, yung paa mo, ito yan, ito yung tendonitis mo, ito yung bursitis, yun yung laging masakit, sabi ko. So hindi, sabi niya, ay mayroon daw siyang doubt na hindi gout yun, sabi niya. Hindi gout yan, I don't think so. Kaya ang sabi niya, ganito na lang gawin natin. So binigyan niya ako ng dalawang referral, tatawagan ko to para magkaroon tayo ng appointment. Papa-x-ray yung aking tendonitis, tapos sa Meron pa eh. Meron pa siyang ano mamaya, i-check ko, tendonitis lang. I-x-ray yung both na paa ko, yung dalawang paa ko, i-x-ray yun, yung sakong, yung heel. Titingnan nila uli kung anong problema. Tapos sabi niya, ano rin yan, baka isa sa mga cause niyan ay yung proper posture mo. Siyempre, nagkakaedad ka na sa trabaho mo. Siyempre, yung trabaho mo mabigat, lagi nakatayo, buhat ng buhat. Once na nagbubuhat ka, nadadagdagan yung bigat mo. Tapos yung siguro, yung sapatos mo, yung proper posture ng iyong paa ay hindi tama. Siyempre, habang tumatanda ka na, lumulutong na rin yung mga parte ng katawan natin, mga litid, no? So yun, naapektuhan siguro. Kaya tama nga yung bumili tayo ng bagong safety shoes sa trabaho natin. Pati yung insole. Yan, kailangan na rin natin ng ganyan. Tapos kumuha na rin pala ako ng allopurinol. Tama nga kayo mga kainags, ano, marami nagsasabi na yung allopurinol ay ano yan, maintenance at safe, sabi ng doktor ko. Kasi sabi ko, safe ba yung allopurinol, doc? Sabi niya, safe yun. Safe yun. Kailangan mo mag maintenance. <laughs> So para bumaba yung aking uric acid. Actually, yung aking uric acid ay nasa 560. 560, no? Dapat daw bumaba siya ng lower than 360. Hindi ko alam kung anong mga, basta 360 number na nakita ko eh. So inom ako ng allopurinol ilang buwan. So magsimula muna daw sa 200. Tapos pagka ano pa sa next month baka pwede maging 300, mga ganun, hanggang sa bumaba yung ating uric acid at para daw maproteksyonan yung kidney at ang ating brain, sabing ganun. Brain ako delikado, kaya siguro ganito ako eh, no, naapektuhan na. <laughs> Yun. So yun yun. At mamaya kukunin ko yung allopurinol ko rito. Mamaya na kasi inaasikaso pa yun eh. Balikan na lang natin. Tapos yun, at kaya sabi niya yung paa mo, yung mga insulation, yan, kailangan anuhin mo yan, ayusin mo, sabi sa akin gano'n. So yun, tapos yun na, sabi, nabanggit ko kanina, kasi busy yung doktor natin, maraming pasyente, ano, sabi, halos isang oras na ako naghihintay, siguro pinadala niya uli yung unang pinadala niya na trainee niya na doktor. Pero nung pumasok na nga sa pintuan, sabi ko dun sa trainee niya, yung magre-represent sa kanya, sabi ko, hintayin ko na lang si ano, yung doktor ko kasi marami akong gustong malaman. Sabi ko sa kanyang ganon. So umalis naman, at siguro mga 10 minutes dumating na yung talagang doktor ko. At buti na lang ganun nga nangyari at marami tayong natutunan. Marami akong na ano sa kanya, marami akong nakuhang information. So yun, mamaya balikan muna natin to mga kainis. Susuli ko na muna yung sasakyan ni Mahal na Reyna kasi may pasok yun eh.
Yan, home time na tayo mga kainags. Binigyan ako ng ito referral, ano. Tatawagan ko maya-maya ng konti itong ating mga ano, no, mga binigay sa atin ng doktor kung saan tayo magpapa-x-ray. Tawagan ko muna. So yun mga kainags, ano? At nakapagpa-appointment na tayo doon sa ano, x-ray, sa imaging x-ray. Titingnan yung aking tendonitis, bursitis, both paa, both feet. 'Di ba? Para malaman natin, para malaman ng doktor talaga natin at malaman ko rin. Yun, sabi ko nga talaga ito, no? Grabe, sabi ko imposible, no? Imposibleng gout. <laughs> Kasi syempre, ito na yung paniningil sa atin nung, syempre, nung kabataan natin, ano tayo, sporty. Sporty kasi tayo nung kabataan natin, mga kainis, mahilig tayo sa sports, mahilig tayong maglakad, di ba? Maglakad, nako po, eh, syempre, yun na nga, nasabi ko na nga, nagkakaedad na tayo. <laughs> Eh, mabuti na lang, medyo bata-bata pa tayo, eh, nasulit natin yung ating mga paa sa mga larangan ng laro, mga paglalakad, di ba? Eh ngayon, medyo kailangan na nating magkalma-kalma ng konti sa paglalakad. Hinay-hinay na lang. Tsaka yung mga sapatos na susuotin natin, dapat ay nakadesign na talaga sa paa natin or yung insulation na ilalagay natin sa sapatos natin. So yun, mga kainis, ano? Buti naman may appointment. Nakakuha na ako appointment. Salamat naman. Yun, mga kainags, ano? Pasok na tayo, ano? Kunin lang muna natin yung gamot natin doon sa ano, sa pharmacy. Yung pinuntahan natin kanina sa doktor natin, ano? Yung nireseta pala. Yan, so nakuha na natin mga kainags, ano? Ayos. So malaking tulong talaga yung insurance natin sa trabaho. O, tingnan niyo yung lakad ko mga kainags, oh. O, di ba? <laughs> Diretso na, no? Diretso na yung lakad ko. Wala na tayong nararamdamang masakit sa ating mga paa. Teka, mukhang uulan na naman. Natanggalin ko nga yung sombrero ko. At natatakpan yung aking beautiful eyes. Ay, kumakapal na naman ang ano rito. Maitim na naman yung ulap natin, oh. Pero tingnan niyo naman yung lakad ko mga kainags, oh. Oh, di ba? Oh, diretsong-diretso na, no? Nak ng oh. Hindi na ano, hindi na yung binubuhat yung mga paa habang naglalakad. Yung dahon ng puno, mga kainags, kung napapansin niyo, yan, oh, kulay pula na, no? Nakakalungkot na kasi <laughs> ilang araw na lang. Isang linggo na lang yata o kulang-kulang isang linggo na lang, September 1 na mga kainags, at muling kakanta si Jose Mari Chan. Nako, malamig na. Sa gabi nga nararamdaman na namin yung lamig ng panahon. Siguro mga second week ng September magbubukas na tayo ng furnace heater. At sa buwan ng October, November, ang laki na naman ang babayaran natin sa kuryente dahil sa furnace heater mga kainags, ano. Pero okay lang yan, hindi tayo nagreklamo kasi sanay na tayo dyan. Kumbaga sinasabi lang natin na gano'n na naman, mag-iiba na naman ang buhay natin sa paparating na winter. At hindi uli ako nagreklamo mga kainags pag sinasabi kong winter, ano. Kinikwento ko lang, sinasabi ko lang para magkaroon ng idea yung mga ating mga kababayan na pupunta rito sa Canada.
<coughs> Parang dami ko sinabi ah. Tara na, pasok tayo. Nakakatuwa naman talaga oh. Kita nyo naman yung lakad natin, diretsong-diretso na mga kainags oh. <laughs> Naka naman talaga. <laughs> Nakakatuwa, para tayo nakalaya sa kulungan ano. Kita nyo oh. Wow, beautiful. Normal na normal na oh. Oh, di ba? <laughs> Nakakatuwa. Pero pag uwi natin mamaya, pagod na yung paa natin, baka paika-ika na naman tayo maglakad ano. Wag naman sana, bihira oh. <laughs> Yun mga kainags, ano, uwi na tayo. Naghubad na rin ako ng sapatos para sigurado, ayan oh. Nakatsinelas na lang tayo, naka-crocs tayo. Yan. Pero okay yung paa ko, okay yung pakiramdam ng paa natin. Ay, salamat. Panalong panalo. Ganda ng pakiramdam talaga natin pag wala yung sinusumpong yung ano natin, no, tendonitis, bursitis. O tsaka yung gout natin. Nako, salamat naman. Napakasarap talaga ng pakiramdam, no? Uwi tayong ganito. Maayos, walang dinaramdam. Whew. Ikaw ang siyang pag-ibig ko, ang tunay na damdamin ng puso ko.
Nakalimutan niya ang kanyang mga susi at nalock siya sa labas. Kaya hiniling niya sa kanyang anak na gumapang sa butas ng pusa bilang isang Pero nangyari ito.
O giliw ko, pakinggan mo.
Wow! Katabi ng
Ay na.
Parang gago eh.
Bumalik siya na may dalang stuffed toy.
Hayop ka.
Kaya nagalit ang kanyang tatay at sinabi ito sa kanya.
Tanggalin mo nga yan.
Hindi, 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 hindi.
Parang gago.
Ay, Rica, mahira ka no?
Paano naman ang mga susi?
Kumakanta ako, umagang umaga.
Siya pero hindi pa rin siya.
<laughs> Yan, magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Yan, nagsasangag lang tayo ng ano, mga kainags, ano? Ano to? Brown rice tsaka ano, red rice, pinaghalo ko. Yan. O, di ba? Ano natin yan, lunch tsaka baon natin sa trabaho mamaya. Oh. Oh, bihira, no? Black, red rice at tsaka brown rice. Mas maganda yan kaysa sa white rice. Di ba mga kainags, ano? By the way, yung nga pala mga kainags, ano? Meron ko napanood sa Facebook. Eh, maganda raw kumain ng ito. Nakita niyo yan, yung bawang, no? Tapos sa, syempre, extra virgin olive oil. Maganda raw yan. Isang kutsarang olive oil. Tapos dalawang ngipin ng bawang. Gagawin natin yan maya-maya ng konti. Baka masunog kasi yung sinasaing natin eh. Ay, ating nilutong sinangag. So yun mga kainags, so maganda raw sa health yan. Kaya gagawin natin yan. Maya-maya ng konti papakita ko sa inyo. Although, alam naman natin yung lasa ng hilaw na bawang ay talaga namang hindi kaaya-aya, pero sobrang benefits daw sa katawan natin yan, sa ating health. So ito na mga kainags, ano? Subukan natin yun. Tama-tama, ubos na yung ano namin. Sabi, ganito tayo isang kutsarang olive oil.
Grabe. Pero sabi nila pagka araw-araw mo na raw ginagawa yan mga kainags, eh, masasanay ka na rin daw sa reaction ng bawang pagka nginuya mo. Grabe yung tapang talagang pagbagsak sa tiyan ko, talagang ramdam ko yung guhit na kumukulo na parang may something na hindi ko alam maintindihan, pati ang lalamunan ko. Pero healthy yan. Ang hapdi sa tiyan mga kainags, ano? Yung luto natin itlog, ito luto na. Ayos, ayos. Tingnan-tingnan lang natin baka masunog, ano. Yan ang hilaw pa, yo, hilaw pa. Gusto ko sana yung ano, yung sunny side up. Ito ganito yung sunny side up, no. Pero gusto ko rin baligtarin natin yung iba. Ibang luto. Yan, yung iba kasi rito, yung tatlong itlog dito to, babaunin natin sa trabaho. Tapos yung tatlo rin dito ay kakainin natin dito sa bahay mga kainags, ano. Yan, iwanan natin yun, yung dalawang dyan. So, <clears throat> buksan natin ng konti yung stove. Yun, so yun, yung ano, nawala na mga kainags, ano, yung lasa at saka yung pagguhit ng bawang sa tiyan ko, nawala na biglang parang unti-unting bumabalik sa normal. Di ba? Importante at least, meron tayong pinasok na healthy na mga herb o na sa katawan natin. Ano ba yung bawang? Herbal ba yan? Hindi naman gulay yun, di ba? Herbal siguro, no? O root herbal, parang ganun. Pwede kayo mag-comment, mga kainags. Maraming salamat, ha. Yun. Ayos na. Kakain na ako. Papasok na tayo. Baka malate na naman tayo, mga kainags, ano? Yung bang ano, kahit nagkarami yung, gaano karami yung hinugasan mo, hindi mo mararamdaman kasi, oh, yung views natin habang naghuhugas tayo, di ba? Dito na tayo sa trabaho, mga kainags, ano? At kagabi sabi ko okay na okay na yung ating paa, eh, no? Nabati siguro. <laughs> Nasobrahan ng saya. Kaya ito, yung bunyon ko sa kaliwang paa, umatake uli. Ayan, no? Tingnan nyo, pag naglalakad ako, medyo <laughs> paika-ika na naman mga kainags, ano? Namagana naman yung kaliwang bunyon ng paa ko. Buwisit. Bihira, no? Kasi sabi nila, kung gout daw to, hindi ako makakasuot ng sapatos. Eh, nakasuot tayo ng sapatos. Ayan, no? Kaya, bunyon nga to. Di ba? Yung bunyon, yun daw yung formation ng mga buto, joints ng paa natin. Mga daliri ng paa. Yan mga kainags, tapos na tayo sa trabaho natin. Kailangan ko maghubad ng sapatos bago umuwi. Para mapahinga natin yung paa natin, yung may, ano, merong Kabila. Ay, nako, sarap. Yan. Balik na natin yung medyas. Punong-puno na ng pawis. Ah, ayan oh. Pakita ko sa inyo yung bunyon. Yung aking namamagang, hindi naman sobrang namamaga. Ayan oh. Kita nyo. <laughs> Oh, pintog, no? Ay, sarap. Lamig. Itong isa, hubarin na rin natin to. Ay, nako po. Ah, aray ko. Oh, sakit. <laughs> Tumama pa yung kamay ko. Aray, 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 aray. Ah. Ayan ah. Ito okay. Tumaga oh. Puntahan na natin yung sasakyan natin mga kainags, ano? Woo. Nakasurvive ng 8 oras. <laughs> Ay, ito yung ano natin, yung paa natin mga kainags, ano? Ayan oh. Nailalakad naman natin na maayos kahit papaano. Kaya lang talagang ano eh, talagang may maga kasi ng konti kaya medyo masarap-sarap. Alam niyo yung longganisa, pag tinusok nyo, tatalsik yung mantika, parang ganun eh. <laughs> Papasok na ako sa sasakyan natin mga kainags, uwi na tayo. Ibababad ko muna sa Epsom salt na warm water. Yan, oh. Dito na natin lagay mga kainags. Ay, sarap. Sarap. Ay, sarap. Naku po, sarap. Yan, shoutout nga pala subscriber natin nagbigay nitong ano. Thank you. <sighs> Iba yung ano, iba yung pakiramdam, no? Yung relief. Ah, parang alam mong meron nagtatrabaho doon sa paa mo na namamaga.